Welcome back sa ating channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang mainit na paksa, lalo na para sa mga gustong lumipat o mag-migrate sa ibang bansa. Tama, ang topic natin ngayon ay PassportPower. Henley Passport Index 2025 ay lumabas na at ito ang ultimate guide pagdating sa global mobility. Sinuri nito ang 199 na passports at kinumpara base sa dami ng bansang pwedeng puntahan, visa-free o visa on arrival. Sakop nito ang 227 travel destinations. Kaya ang tanong, alin ang pinakamakapangyarihang passport ngayong 2025? Number 1, Singapore. Nanatiling number 1 ang Singapore at may access ito sa 195 bansa nang walang visa. Tumaas pa ito mula 194 na last year. Grabe sa TravelFreedom. Number 2, Japan. Pumangalawa ang Japan na kahit nabawasan ng isa ay may access pa rin sa 193 destinasyon. Number 3, six-way tie. Nasa ikatlong pwesto ang Finland, France, Germany, Italy, South Korea, at Spain. May access sila sa 192 bansa. Number 4, seven-way tie ulit. Nasa ikaapat ang Austria, Denmark, Ireland, Luxembourg, Netherlands, Norway, at Sweden na may access sa 191 destinasyon. Number 5, UK at iba pa. Bumaba ang UK mula ikaapat patungong ikalima, kasama ang Belgium, New Zealand, Portugal at Switzerland. May access sa 190 bansa. Nabawasan din sila ng isa mula noong nakaraan. Number 6, Australia at Greece. Tied sa pang-anim na pwesto, may 189 na bansa na walang visa. Number 7, Canada, Malta at Poland. May access sa 188 destinations. Number 8, Czechia at Hungary. May 187 countries na pwedeng pasukin ng walang visa. Number 9, Estonia at United States. Parehong may 186 na bansa na accessible. Number 10, Latvia, Lithuania, Slovenia at UAE. Pantay-pantay sila sa 185 visa-free destinations. So ayan, top 10 most powerful passports ngayong 2025. Makikita natin dito kung gaano kalaki ang epekto ng passport mo pagdating sa freedom to travel. Sa kabila ng matataas na ranggo ng ibang bansa, nasa ika-75 pwesto lang ang Philippine passport ngayong 2025 Ayon sa mga ulat mula sa Forbes, ABS-CBN News at GMA Network. Bagamat hindi ito kabilang sa top tier, may kakayahan pa rin tayong makabiyahe sa pagitan ng 67 hanggang 79 na bansa ng visa-free o visa on arrival. Ibig sabihin, sa ilang bahagi ng Asia, South America at Africa, hindi na kailangan ng visa kung Pinoy passport ang gamit mo. Pero depende pa rin ito sa international agreements, kaya nagkakaiba-iba ang bilang batay sa source. Kahit may mga limitasyon ang Philippine passport, hindi ibig sabihin ay wala na tayong magagawa. May mga paraan para palawakin ang travel freedom mo, lalo na kung interesado ka sa SecondCitizenship o passport portfolio. Huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang kaalaman. At kung may tanong ka, i-comment mo lang sa baba, babasahin namin lahat yan.